Good morning, guys! For today's video po ay mag-unbox tayo ng order ko sa TikTok. So ito po yung parcel na dumating sa akin kahapon. Actually, nabuksan ko na po siya. Inano ko na lang siya ulit. Uulitin ko na lang for the video. Kasi mas exciting kasi yung nagbubukas-bukas tayo, di ba? Mas ano yun, nakaka-excite siya. Let's go, guys! Samahan niyo ako sa pagbubukas. Ayan na, guys. Bukas na siya. <laughs> Nailabas ko na siya. So, ito yung ano guys, na order ko, LED Starry Projection Light. Ayan. Para dito sa ano ko, dito sa aking, dito, sa parang ano ko to, studio, studio konti. Studio, studio na maliit. Kasi yung nakalagay na light dyan, yung LED lights, yung ganun lang, oh. Yung, ano lang siya. Straight, straight lang. Tapos ito siya, may ano to siya, may effect kasi ito yung, ano, yung, ang ano mo, ang mga dingding, ang kisame, nag-iibang kulay, kaya ito siya. Ito. So, ito yun guys. Ito. Ito na siya. Tapos, meron din siyang kasamang ano, kasamang USB. Ito yung USB. So, sasaksak natin ito dito. Susubukan natin siya kung okay ba. Ito guys, isasaksak natin yung USB. Ito. Tapos, ito. Isaksak natin siya dito. Tapos, ayan. Ikabit lang natin dito sa ano. So, ayan na guys. O, tingnan ninyo yung effect niya. Oh. Ayan. O, diba? Ito na siya. Oh. Ayan. May ano din siya. May remote control siya para kung gusto mo ng iba-ibang kulay. Ayan. Oh. May effect siya. Ayan, blue. Blue. Green. Ayan yata yung ano. Ayan. Ayan. Iba-ibang kulay siya guys. Ayan oh. Ayan. Yung, tingnan niyo yung kisame, nag-ibang kulay. Ayan. Ito pula. Yan, red siya. Red. Ito green. Green ang kulay. Ito white.
Ito parang orange. Yan, red. Yan. Meron siyang 7 kulay. Blue. Yan. Kung gusto mo ng ano, hindi masyadong, ano, may ano siya. Light lang siya, minus, minus. So, yun na po guys. Yan, sana nagustuhan ninyo itong in-unbox ko. Para pag nag-live-live kayo, may maganda yung ano, yung effect nung ano ninyo, yung ilaw, may ilaw kayo. Ayan. So, yun lang po guys. Ilalagay ko yung link ko pala dyan sa ano, yung link ng shop na ito para kung gusto niyo mag-order po, dito kayo mag-ano, yung sa link po kayo pumunta. So, yan na guys, oh. Pwede rin pala siyang ganun, no? Ayun. Yan. Ayan. Ayan, green yan. Ayan, blue. Yan, iba rin kulay, oh. Pink. Yan. So, yun na guys. Thank you po dyan sa pagsama ninyo sa pag-unbox ko nung na-order ko sa TikTok. Thank you. Shout out pala ulit sa mga sumusuporta sa akin, yung mga Team Puso family, yung silent viewers, at sa lahat na lang po, isang ano na lang sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Thank you!